Abay, siguradong matutuwa nga itong si LeBron sa ginagawa ng Lakers rookie ngayon nga sa Summer League. Well, I think ang focus ngayon ng Lakers Summer League is all about Bronny James. Pero hindi nga natin dapat palampasin ang isa pa nilang rookie na talaga nga namang napakaganda ng performances so far. Walang iba kung hindi itong si Dalton Knecht. Well, siya ay nakuha ng Lakers sa 17th pick at inaasahan nga ng maraming fans pati na rin ng mga analyst. Siya nga ang magiging steal of the draft ngayon 2024. Nang dahil nga, mga idol, lottery projected ito nga si Dalton Knecht at talagang nalaglag nga lang dito sa kamay ng LA Lakers. And well, mga idol, matapos ng kanyang rough start sa Summer League, abay ngayon Dalton Knecht is balling na nga, mga idol. Nang dahil alam nyo ba, sa last 4 games niya ay itong kanyang mga statistics. Nagtala nga siya ng 20 points, 7 rebounds, isang assist, then isang steal, then 19 points, 3 rebounds, 2 assist, 3 steal at isang block. Then meron siyang 25 points, 6 rebounds, 4 na assist, isang steal, then 1 block, 20 points, 9 rebounds at isang assist. At yan, mga idol, ang kanyang tinatala this last 4 games. He's been a very consistent offensive punch para nga dito sa team ng LA Lakers. And well, kung napanood nyo nga ang kanyang mga Summer League games lately at ang kanyang mga performances, ay masasabi nyo nga talagang siya ay isang 3-level scorer. Kaya niyang umiscore in the paint nang dahil, mga idol, may athletic ability rin itong si Dalton Knecht. Napakalaking player din. He can shoot in the mid-range at lalo na ang kanyang specialty pa nga ay ang kanyang 3-point shooting. At hindi lang yan basta-basta, mga idol, lang dahil he can also create on his own off the dribble. At ang isa pa nga sa kanyang magandang ginagawa this past few games ay ang kanyang catch and shoot ability ay talaga namang on display na on display. At sigurado ngang nakita na yan neto nila LeBron James at pati na rin ang kanilang bagong head coach na si JJ Redick. At isa nga si JJ Redick, mga idol, sa isa sa mga masasabi nating sobrang excited sa Lakers organization na makuha si Knecht nang dahil nung madraft nga daw siya, abay gumawa na agad ng plays, nag-draw up na agad ng plays etong si JJ Redick para nga dito sa Lakers rookie. So for sure nga yun, mga idol, hindi lang si LeBron James ang excited at natutuwa dito nga sa nagagawa neto ngang Lakers rookie na si Dalton Knecht lately nga dito sa Summer League. For sure, pati na rin ang kanilang bagong head coach at sigurado ang buong Lakers organization. At alam nyo ba, mga idol, may nasabi nga itong si LBJ patungkol nga dito kay Dalton Knecht bago pa mag-umpisa ang Summer League. Pakinggan nyo to ng saglit.
College season, Dalton, besides Bronny, was my favorite player in college basketball. I watched his game throughout the whole season. I just liked his ability to shoot the ball, his athleticism.
Well, inamin nga ni LeBron na ito nga daw si Dalton Knecht beside Bronny James ang isa sa mga favorite na player niya talaga sa college basketball. So, let's see nga, mga idol, ating abangan kung maipagpapatuloy ba ni Dalton Knecht itong kanyang magagandang performances and if he can translate it to the actual NBA game na.